Tingnan, hindi ko alam kung sino ka, ilang taon ka na, kung ano ang gumagawa ng buhay o kung magkano ang pera mo sa account. Wala akong ideya kung gaano karaming beses kang natutulog sa pag-iisip. Bukas magsisimula ako mula sa simula, magbabago ang lahat. Ngunit kung pinapanood mo ito ngayon, ito ay dahil naghahanap ka ng isang bagay, isang spark, isang pag-click, isang maliit na pagtulak na sa wakas ay gumawa ka ng kumilos sa kung ano ang kailangan mo para sa oras. Ngunit sasabihin ko sa iyo ang isang bagay na hindi nais marinig ng maraming tao. Mahirap ito. Hindi comfortable. Ang mga tunog kahit na agresibo, lalo na para sa mga lumaki na nakikinig sa mga nakatutuwang parirala sa pagganyak na may nakasisiglang soundtrack. Hindi mo kailangan ng pagganyak. Kailangan nito ang katotohanan na hilaw, nang walang mga filter, nang walang asukal, ang nasasaktan, ngunit totoo iyon. Narito ang punto, ang pagganyak ay dumadaan. Lumilitaw kapag ang kape ay mabuti, kapag ang araw ay nagniningning, o kapag may pumupuri sa iyo sa mga komento. Pagkatapos mawala. At doon, tumayo ka pa, gumulong ang screen ng telepono, naghahanap ng isa pang video ng isang taong sumisigaw na ikaw ay may kakayahang, naghihintay na bumalik ang pananampalataya. Samantala, ang mga araw na gumugol, ang mga linggo ay nakakita ng mga buwan, ang mga taon ay pupunta, at ang buhay ay hindi naghihintay para sa iyo. Nalaman ko ito sa pinakamasamang paraan. Sa dalawamput siyam, naisip kong matalino ako, na may potensyal ito, tulad ng palaging sinabi ng aking guro sa paaralan. Inaasahan ko ang tamang sandali, ang inspirasyon, tulong ng isang tao, isang pagkilala. Hanggang sa nagising ako ng tatlumput dalawa, may utang na loob na nasasaktan ang gulugod, isang sirang kasal, at isang katanungan sa aking ulo, nasaan ako sa tatlong taon na ito? Nasaan ang aking buong oras? Nawala ako sa oras na ito dahil hinintay kong dumating ang pagganyak. At hindi na siya nakarating. Ang totoo ay hindi ka tamad. Nakondisyon ka upang maniwala sa mga maling pangako. Mula sa isang maagang edad, itinuro sa iyo na ang lihim ay ipaniniwala sa iyong sarili, na kung nais mo ng maraming, gumagana ang lahat, na ikaw ay espesyal at ang mga bagay ay naliligaw na nag-iisa. Ngunit ang katotohanan ay naiiba, walang tuwid ng walang pagsisikap, ng walang katuwiran, ng walang pagpapawis, anuman ang iyong pakiramdam. Ako ay Hudyo, lumaki ako sa isang tenement sa periphery, kung saan ang mga dingding ay mailinya na may mga lumang pahayagan at ang mga ipis ay gumawa ng partido. Hindi kailanman sinabi sa akin ng aking ina, anak, mangarap ng malakas. Sinabi niya, pumunta sa trabaho, huwag maghintay, huwag magreklamo. Sa oras na iyon, nagagalit ako. Ngayon, salamat. Dahil walang magbibigay sa iyo ng kahit ano ng libre. Walang sinumang may obligasyong magbigay ng inspirasyon sa iyo, suportahan ka o save ka. Sa palagay mo kailangan mo ng pagganyak?
Hindi. Kailangan upang makalabas sa mindset na ito. Wala na ito sa paaralan kung saan nakakakuha ka ng isang grado para sa mabuting pag-ugali. Ito ay nasa pagtanda kung saan magbabayad ka lamang para sa mga resulta. Alinman sa pagbuo mo ng isang bagay o bayaran ang presyo, sa iyong oras, iyong kalusugan, ang iyong mga pagkakataon. May sasabihin, ito ay malupit, mahirap, nakakalason. Ngunit sinasabi ko sa iyo, ito lamang ang bagay na gumagana. Habang nananatili ka sa mga bilog na naghahanap ng inspirasyon, may mga tao na walang talento, walang mga kontak, walang mga ideya sa henyo na simpleng gumagana araw, araw, nang walang drama, walang mga dahilan. At bigla na siya kung saan pinangarap mong maging. Habang inaasahan mong imaging nasa mood. Tatanungin kita ng isang katanungan na hindi mo nais na sagutin, gaano katagal ka naghihintay? Ilang beses ka nang ipinagpaliban? Gaano karaming mga bagay ang naiwan sa kalahati dahil hindi na motivation? Alam kong masakit ito. Dumaan ako dito. Ngunit kapag itinapon ko ang lahat ng kwentong ito ng pagganyak, enerhiya at inspirasyon ay nagsimula talaga ang aking buhay, mahirap, mabigat, ngunit tunay, na may tunay na pera, konkreto na tagumpay at, sa wakas, paggalang sa aking sarili. Iyon ang dahilan kung bakit ko'y tala ko ito. Dahil ikaw, marahil, ay nasa parehong limitasyon. Nararamdaman na maaaring ito ay higit pa, ngunit hindi ito magsisimula. Maghintay para sa isang pag-sign, isang push, isang pag-aproba. Ang video na ito ay ang iyong signal, hindi upang mag-udyok sa iyo, ngunit upang gisingin ka. Hindi ka bata, hindi isang proyekto sa ilalim ng pag-unlad. Ito ay isang tao na maaaring magsimula ngayon nang walang mahika, nang walang perpektong mga kondisyon, lamang sa tamang mindset. At ito ang ibibigay ko sa iyo, pitong mahirap, direktang mga prinsipyo, nang walang mga diskwento. Walang teorya o pilosopiya, ang mga aralin na natutunan ko sa Mara, na kinuha ako mula sa ilalim ng balon at gumagana pa rin. Babala, hindi ka nila masisiyahan. Hindi ka nila pasayahin. Masasaktan sila, sasabog ang iyong pagmamataas, ay makagambala sa iyo. Ito ay tiyak kung bakit sila nagtatrabaho. Kung narito pa rin, magandang tanda na. Karamihan ay sumuko kapag naririnig niya kung ano ang pagganyak ay mga engkanto na may sapat na gulang. Nanatili ka, kaya handa na para sa katotohanan. Walang mga burloloy, walang blonde, bibigyan kita ng isang beses na nai-save sa akin. Bigyang pansin. Hindi sila payo, ang mga ito ay mga patakaran. Alinman sa pagtanggap mo sa kanila at mabuhay para sa kanila, o magpatuloy.
Ang parehong siklo ng mga motivational video. Walang gitnang lupa. Unang rule, walang makakapagtipid sa iyo. Itala iyon. Sumulat kasama ang kaneto sa salamin sa banyo. Walang sinuman, ni ang gobyerno, o ang kanyang mga magulang, o ang kanyang asawa, ang kanyang boss, walang influencer, o isang therapist, o ako. Ang iyong buhay ang iyong responsibilidad. Buong paghinto. Noong isang libo siyam na daan at siyam na pue, nawalan ako ng isang negosyo sa magdamag, ang halaga ng pera, nawala ang mga customer, iniwan ako ng kasosyo sa kamay. Nakaupo ako sa maruming kusina, tinitingnan ang sirang window na iniisip tapos na. May tatawagin, mag-aalok sa akin ng trabaho, ay makakatulong sa akin. Walang tumawag. Alam mo ba kung bakit? Dahil ang bawat isa ay may sariling mga problema. Ang mga tao ay hindi dapat at hindi nila iligtas ka. Halos may save nila ang kanilang sarili. Iyon ay kapag ako ay tumayo, ilagay sa isang lumang jacket at umalis. Walang pera, walang plano. Para lamang makahanap ng anumang bagay na nagpapahintulot sa akin na magsimula. Iyon ang aking panimulang punto. Kapag naunawaan mo na nag-iisa ka at ang lahat ng mayroon ka ay ang iyong sarili, ito ay kapag ikaw ay matanda. Bago iyon, naghihintay lang ako ng isang himala. Pangalawang panuntunan, ang disiplina ay mas malakas kaysa sa pagganyak. Ang pagganyak ay tulad ng kape, nagbibigay sa iyo ng isang pike, ngunit mabilis itong napupunta. Ang disiplina ay tulad ng isang pader ng mga bricks, pangit, nang walang kaakit, akit, ngunit may hawak na bahay. Sa palagay mo ba ang mga matagumpay na tao ay laging naiudyok? Sasabihin ko sa iyo, karamihan sa oras, pagod na sila. Hindi nila nais na gumawa ng anuman, nababato sila, nais nilang sumuko. Ngunit ginagawa nila araw-araw. Sa loob ng dalawampu taon, nagising ako ng lima oras apatnapu't lima minuto ng umaga, nang walang katapusan ng linggo, nang walang pingayon wala ako sa mood. Hindi dahil bayani ako, ngunit dahil wala akong ibang pagpipilian. Isang araw sinabi sa akin ng aking bunsong anak na lalaki, "Tatay, ikaw ay tulad ng isang robot, palaging sa oras, palaging nasa plano." Sumagot ako, ang kanyang ama ay tao noong siya ay nabuhay ng walang disiplina. Sa oras na iyon, ang ref ay may tubig lamang at ketchup. Sa unang araw, nanalo ako ng anim na daan rubles. Sa pangatlo, nasa pula ako. Sa ikapitong, halos magkaroon ako ng pagbagsak ng labis na pagkapagod. Ngunit hindi ako sumuko.
Pagkalipas ng dalawang taon, nagkaroon siya ng isang matatag na negosyo na may mga kita sa milyon, milyon. At nagsimula ang lahat dahil, sa sandaling iyon, hindi ako tumakbo mula sa takot. Pang apat na katotohanan, ang automization ay isang disguised form ng pagmamalaki. Sa palagay mo ay naawa ka ba kung bakit nakakaranas ka ng mga paghihirap? Hindi. Naaawa ka dahil, malalim, naniniwala ka na karapat, dapat ka sa isang bagay na mas mahusay, nang walang ginagawa upang manakop. Naging ganito ako. Naupo ako doon, iniisip, bakit ito nangyayari sa akin? Hindi ako bobo. Sinusubukan ko. Ako ay isang mabuting tao. Ang mas maraming ito ay nakapatong, mas nalubog ako. Ang self-conditioning ay isang maginhawang swamp, mukhang mainit, mukhang ligtas, ngunit ang iyong mga binti ay hindi gumagalaw. May isang paraan lamang, pagtingin sa mga mata at nagsasabing, hindi ako biktima. Ako ay may sapat na gulang. Mahirap, ngunit ito ang aking pinili, manatili dito o bumangon. Sa pinakamahirap na sandali ng aking buhay, tumigil ako sa pagbiktima ng aking sarili at nagsimulang kumilos, wizard, pagod, may utang na loob, na may pagkabalisa sa pagkain sa loob, ngunit laging pasulong. Ikalimang katotohanan, ang pasensya ay hindi inaasahan na pasibo, ito ay isang kasanayan. Sino ang nais ang lahat ng mabilis ay bibilhin ang tiket sa loterya? Sino ang nais ng mga tunay na resulta na tututo na maghintay? Tumagal ako ng anim na taon upang gawin ang aking unang kita ng walang pag-iingat. Anim na taon na walang bakasyon, nang walang katapusan ng linggo, kung minsan ay kumakain lamang ng isang sandwich sa isang araw. Ngayon nais ng lahat na ang lahat, ito ay isang buwan mula nang binuksan ko ang negosyo at wala. Nag-post ako sa blog dalawang araw na ang nakakaraan at walang pupunta. Pumunta ako sa Give isang linggo na ang nakalilipas at walang tiyan. Makinig ng mabuti, mabilis ang ilusyon. Ano ang dahan, dahang itinayo, ladrilyo ni Brick? Ang pasensya ay isang kalamnan kung hindi mo ito sanain, susunugin mo ang iyong buong enerhiya sa mga unang hadlang. Ika, anim na katotohanan, ang iyong bilog ay alinman sa isang hangin sa pabor o isang patay na timbang. Kung nais mong lumaki, tumingin sa paligid. Sa tatlumpu't lima, napagtanto ko na ang kalahati ng mga tao sa aking buhay ay mga angkla. Hindi sila naniniwala sa pagtaas. Natawa sa mga sumubok. Hindi sila kumilos at nag-sabot pa na nangahas. Hindi ko sila kinamumuhian. Umalis na lang ako sa silid, walang fights, walang mga drama. Dahil kung mananatili ka sa mga reklamo, nagtatapos ito ng kontaminado. Gusto mo pa? Maglakad kasama ang mga mayroon na kung saan mo nais pumunta. Huwag humingi ng payo sa kayamanan sa mga mahirap. Huwag asahan ang suporta para sa mga panganib ng mga hindi pa tumakbo sa kanila.
Ikapitong katotohanan, ang pinakamasakit at liberating, wala kang utang sa sinuman maliban sa iyong sarili. Hindi ito dapat na sponsor. Hindi ito dapat magkasya sa mga inaasahan ng iba. Hindi ito dapat maging normal. Dapat ito sa iyo, tunay, hilaw, tunay. Ginugol ko ang maraming taon na sinusubukan upang malugod ang lahat, pamilya, lipunan, mga customer. Laging pag-aayos, paglambot, paghuhubog sa akin hanggang sa maunawaan mo, ito ay isang bitag. Hindi mo kailanman mapapasaya ang lahat, ngunit tiyak na iniwan ka. Hindi maligaya. Ang araw na napagpasyahan ko, sapat na. Nabubuhay ako para sa aking katotohanan. Kumuha ako ng isang daan porsyento ng responsibilidad at sinusunod kung paano ako naiisip ng tama. Ito ay parang huminga sa unang pagkakataon. Ang ilan ay tumalikod. Ngunit nagsimula akong mabuhay, hindi kumakatawan. Ang pitong katotohanan na ito ay hindi maganda, hindi viral, hindi upang palamutihan ang mga kwento. Totoo sila. Kung sinisipsip mo ang mga ito, hindi lamang makinig, ngunit mabuhay, hindi lamang ito mag-udyok sa iyong sarili, ito ay reprogram sa iyong isip at, kasama nito, ang iyong buhay. Alam mo, tulad ng sinabi ko sa iyo na, nai, mental ang aking pinakamasamang sandali. Doon ako, sa loob ng isang lumang kotse, Pebrero sa labas, malabo na baso, apat na daan at walumpu robles sa aking bulsa. Maaga, mga account na babayaran. Sa likod, pagkabigo. At sa ulo, isang katanungan lamang, paano ko ito iiwan? Hindi, bakit ito nangyayari? Ngunit paano? Dahil ang kapanahunan ay hindi naghuhukay ng sama ng loob, naghahanap ito ng mga levers. Hindi ito masisisi sa mundo, ang mga magulang, ekonomiya, upang sakupin ang gulong. Ang buhay ay hindi isang masayang garantisadong serye ng pagtatapos. Maaari itong maging mapagbigay o malupit, bigyan ito ng isang pagkakataon o kunin ang lahat ng sabay, sabay. Ngunit laging nirerespeto kung sino ang hindi sumuko, sino ang gumagawa ng sa iyo, na sumusulong, kahit na walang naghahanap, kahit na walang sinumang pumutok sa kamay. Dumating ang pagganyak at pupunta. Ang mga katotohanan ay nananatili. Sila ang iyong panloob na pundasyon. Kung marupok, bumagsak ka sa unang hininga. Kung ikaw ay solid, tumagal hanggat tila laban dito. Ito ang natutunan ko, ang tagumpay ay hindi swerte, hindi talento, hindi banal na pagpapala. Ito ay isang pagpipilian, paulit, ulit na araw, araw, sa kabila ng pagod, takot, sakit, pag-aalinlangan. Nagtatrabaho ito sa katahimikan. Ito ay upang tanggihan ang sarili, piti sa bawat oras na nais nitong bumagsak. Ito ay pasensya, boring, kumpleto, walang pagbabago. Ito ay kalungkutan, sapagkat ang landas ng katotohanan ay nag-iisa. At ito ang desisyon, hindi ako sumuko kahit na walang naniniwala sa akin.
Naniniwala ako. Napansin mo ba na ang pinakamalakas na tao ay hindi ang nagsasalita ng mas malakas? Sila ang mga tahimik at matigas ang ulo. Huwag mag-hunt gusto, huwag tumakbo pagkatapos ng mga fads, huwag humingi ng pagkilala. Gumagawa lamang sila ng isang hakbang sa bawat oras. Hanggang sa isang araw ay lumingon ka sa likod at malayo sila, habang inaasahan mo pa rin na dumating ang pagganyak. Bakit ko sinabi sa iyo ang lahat? Dahil narerespeto kita. Hindi para sa iyong mga nagawa, maaari kang ituwid, nababahala, walang layunin ngayon. Igalang dahil hindi siya tumakas, dahil narinig niya hanggang sa huli, dahil nais niyang lumaki. At ito ay bihirang, alam mo. Ang mundo ay puno ng tamad na, matalino, na alam ang lahat ngunit wala. Ng mga walang laman na pilosopo na nagtuturo sa iyo kung paano mabuhay, ngunit huwag mag-apply sa kanilang sarili. Ng mga taong humihingi ng kasalanan ngunit hindi kailanman tumingin sa salamin. Nanatili ka. Narinig niya. Makikita. At iyon ay nagpapatunay, may apoy sa iyo. Ngayon alam mo ang mga mahahalagang, hindi mo na kailangan ng inspirasyon, ang palakpakan ng iba, perpektong mga kondisyon. Kailangan nito ang mga malupit na katotohanan, tulad ng isang pala sa ulo, tulad ng isang balde ng malamig na tubig sa umaga, tulad ng hubad na katotohanan sa isang mundo ng mga maskara. Ngunit ang mga katotohanan na gumagana. Ang pagpipilian ay sa iyo. Maaari mong isara ito dito, nagkibit, balikat, ah, may katuturan at sundin ang pareho. O maaari kang mag-pause, mag-rewind, sumulat, magsunog, at araw-araw nang hindi naghihintay ng pagganyak, bumangon at gawin. Mahirap. Matigas ang ulo. Bilang isang may sapat na gulang. Isang personal na bagay, hindi ko naging sikat ang video na ito. Hindi ko na kailangang ibenta sa iyo ang mga ilusyon o kumanta ng mga lows. Alam ko lang na kapag pinipiga ng pagkatalo ang isang tao, ay kailangang sabihin sa iyo ang katotohanan, nang walang awa, nang walang depekto, bumangon siya. Tumigil siya. Tumigil sa whining. Kung ito ay resonated, manatili dito. Hindi sa obligasyon, ngunit dahil mas matindi ang daan. Hindi ako nangangako ng mga shortcut, ngunit ipapakita ko sa iyo kung ano ang talagang nagbabago sa mga tao, kung ano ang nai-save sa akin, kung ano ang maaaring magbago sa iyo kung handa na ito. Sa susunod na video, pag-uusapan ko ang tungkol sa kapangyarihan ng mga pagkatalo, bakit hindi ang pagkabigo, ngunit ang kapital, at kung paano ang bawat pagkahulog ay maaaring maging iyong pinakamalaking pag-aari kung alam mo kung paano gamitin ito. Sa ngayon, gawin ito, huminto ka na ngayon. Isara ang mga tab na hindi mahalaga. Kumuha ng isang papel at magsulat ng tatlong bagay na matagal mo nang ipinaliban, ang mga nasasaktan lamang sa pag-iisip ngunit iyon, kung nahaharap, ay magbabago ng lahat. Magsimula sa isa. Ngayon. Hindi bukas. Ngayon.
Sapagkat ang pagkakaiba sa pagitan ng mga nangangarap at sino ang manakop ay hindi talento. Ito ay aksyon. At nagsisimula ang pagkilos kapag tumigil ka sa paghihintay at magsimulang gawin. Pumili ng isa sa tatlong bagay na iyong natatakot, ang nakakatakot sa pinaka, timbang. At magsimula ngayon. Huwag asahan ang pagganyak. Huwag asahan ang isang perpektong plano. Magsimula ngayon, kahit na ito ay isang katawa, tawa na hakbang, kahit na sa nanginginig na mga kamay. Pagkatapos ay bumalik dito. O pumunta sa susunod na hakbang. Hindi mahalaga. Hindi namin kilala ang bawat isa sa isang araw, at hindi ito magiging ngayon na magpaalam tayo. Kung ikaw, naglalakad ka, naglalakad ako sa tabi mo. Hindi bilang isang guro, hindi bilang isang coach, hindi tulad ng kung sino ang mailahat ng mga sagot. Ngunit bilang isang tao na nakaupo na sa kadiliman, na nilamon na ang takot, na tumawid na sa putik at kalungkutan lamang, at natagpuan itong nagkakahalaga ng parusa. Ang bawat peklat, bawat gabi sa kurso, ang bawat pagdududa na tila walang katapusan. Hindi ka lamang ibang tao na naghahanap ng pagganyak. Ikaw ay isang tao na mayroon ng apoy sa loob mo. Marahil ito ay halos mabura, natatakpan ng mga abo, nasaktan ng oras. Ngunit ang apoy ay hindi nawawala, naghihintay lamang siya ng hininga. Katawan ngayon. Kunin ang alikabok. Huwag maghintay ng isa pang segundo dahil kung hindi ikaw, sino ito? Kung hindi ngayon, kailan ito magiging? Kung ito ay may katuturan sa iyo, mag-iwan ng signal. Hindi para sa akin, ngunit para sa iyong sarili. Sapagkat kung ano ang mauna ay hindi magiging madali, magiging mas matindi, sa halip mas malalim. Ito ay ang lahat na hindi mo kailangan upang lumingon muli sa pagsisisi. Magkita tayo agad. Huwag lang mawala. Kailangan kita buo. Malakas. At kakailanganin mo pa ang iyong sarili.